Good morning mga boss, no? So papunta tayo ng Suzuki Philippines para sa ating bronze level na as mechanic mga boss, no? So ito yung nakasabayan natin, Nmax. So nahabol tayo at pinapahabol tayo mga boss, no? So hindi sa lahat ng oras pumapatol tayo sa mga ganito mga boss. Gawa nung hindi naman natin kailangan or, or patunayan, no? So ito is mas higher C C sa atin kahit sabihin mo may angkas siya. So naka-open pipe na rin yan mga boss. So di ko alam kung naiinis siya sa tumbucho, biglang magpapreno yan. Full brake, tsaka sabi accelerator mga boss. Ganun ang ginagawa niya. So nahayaan lang natin kasi hindi ko naman kailangan ngayon. At wala rin sa araw natin ngayon mga boss na ganito ang gagawin natin. You know, bigla-bigla magpepreno. So kumakajut-kajut, kanina pa yan sinasaway ng angkas niya. Di ko alam kung asawa niya, girlfriend niya, o kung sino man yan. Mga dipunggol na yan, di ba? So hinayaan lang natin yan mga boss. Susundan lang natin yan. Titignan natin kung sana hindi sila madisgrasya sa mga ginagawa nito. At ayaw na rin naman natin sigurong madamay. So hayaan na natin sila ang magkalat. So dito tayo sa may service road. So ito yung nakasabayan natin. So wala lang talaga sa timing nga natin ngayon mga boss na sumabay sa ganitong tao. So dito, umabol yung Gixxer. Pinaturan siya ng Gixxer gawa nung sobrang kulit na. So ito, overtake yung Gixxer. Ayan, so iniwan sila ng Gixxer. Hindi na rin niya sinama mga sir. At hindi niya rin tinangkang humabol kasi wala naman talaga siyang palag sa Gixxer at yung Nmax na yun na may karga. Kaya sabihin mo naka-pipe yun. So, inaabangan lang talaga na tayo nito. Ayan. So, hinayaan lang natin ng makalayo at pagdating doon sa may sukat, ako na ang nauna mga boss. Lumanap na ako ng way para mauna. So, dito kasunuran ko to yung C B R one fifty. Ayan. So, inunahan ko na mga boss kaysa naman baka ano pang mangyari at ako pa'y madamay sa kalokohan na pinagagawa niya, no? So, ito, sumiksik. Ay, putik yan. Ayan, no? Sabay preno, sabay-sabay singit. Tingnan mo mga boss. Ay, putay. Sheesh. Napakaliit ng utak. Diba? Sino hindi manggagalaiti dito mga boss sa pag ganitong ginagawa niya, oh? Preno, abante, diba? Full brake yan mga boss, no? So napakadelikado sa ikaw ang sumusunod sa kanya. Masyadong pasikat siguro to sa angkas niya or ngayon lang niya to nakaangkas ng babae mga boss. So hinayaan na natin. Sarap sipain. Pero hindi natin ginawa. So yan, sumisenyas pa siya at pinipigilan siya ng asawa niya. Kung ano yung angkas niya. So hinayaan na natin makalayo. Pero sige pa rin yung ano, hinayaan na natin yan mga boss.
Kasi hindi naman natin kailangan magpatunay sa kanya. one two five c c lang yung motor natin. Gigil na gigil siya. Diba? Ano bang utak na mayroon niya mga ganyan tao, diba? one fifty-five c c? Ihahabol mo sa one two five? So, nandito na nga kami dito sa may, di ko alam kung bandang para ala ano, ah, parang niya, ah, Muntinlupa na to mga boss. Pero sabayin ko pa rin siya. So, same scenario, preno, overtake, tapos, sabay laging na nakakaway. So, tingnan natin mga boss, malapit ng muntik madisgrasya. Buti hindi natin pinagdasal yon mga boss. Ayan, overtake, pepreno. Pero siyempre tayo na ang iiwas dyan mga boss, hinayaan natin siya dyan mauna. So, lilingon-lingon yan sa side mirror. Di sa lahat ng bagay mga boss, papatol tayo, di ba? Hayaan na natin yung mga ganyang mga tarantadong driver. Siguro, nanggigigil ang mga boss. Kasi kaya tayong humabol na one two five c c sa mga one fifty. Or makikisabay lang. Pero hindi tayo makaka-overtake nun pag stuck lang tayo mga boss. O, diba? Mas lalong iiyak yan pag na-overtakean mo pa, stuck mo yung gamit mo. Lalong iiyak at hindi yan makakatulog mga boss. So dito tamang counterflow na ako mga boss para lang makalayo doon. At pilit pa rin niya akong hinahabol. Sa side mirror, kita ko sa may bandang kanan. So mahabol talaga sila. Masyadong nagpapasikat na doon sa angkas. So tiyempo, may tumawid na mga big bike. Kaya nakatuloy-tuloy lang tayo mga boss at makalayo. Hanggang sa pumasok nga naman to dito sa stoplight mga boss. Sumingit siya dun sa kabila. So hinayaan pa rin natin. Kasi sabi ko nga, hindi sa lahat ng oras pumapalag tayo. So ayan na sila. Bandang kanan na sa unahan natin mga boss. So ganun pa rin. Overtake, hihinto, maghihintay yan sa atin dun sa unahan. Same scenario, nagtatawag pa rin sa kamay yan na senyas na mapa-overtakein tayo. Paano kahit overtake tayo mga boss, one two five yung motor natin, stock lang. O anong magagawa mo dun? O, diba? Yan, overtake na to mga boss sa side mirror ko. At may tumawid pa ngang U B Express or van ba to? Sumuntik na sila pumasok sa butas. Napailing na lang siya. Ay napo, utak tang kahayop ka.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.